Alright mga kosi, panibagong araw at panibagong vlog tayo ngayon. Nandito na tayo ngayon sa Team Pahuway. Yan, at hintay lang natin si Kuya Noli at meron kaming pupuntahan. Yan, kasama namin.
Alright, let's go!
At kasama rin namin si Tilo. Ayan. Kasama na natin ang aking best friend, si Tilo. Yan, at may pupuntahan kami. Nagpagaslaan kami ng kotse. At yun na si Kuya Noli, nasa unahan. Alright, yan, abangan nyo na lang kung saan kami pupunta. Secret, di ba Tilo? Secret?
Secret. Secret, pero nasa thumbnail. <laughs> Ano kaya yun?
Alright. Pero si Noli, nasa unahan namin.
Alright guys, medyo malapit na daw kami. Mga 2 oras na lang, sabi ni Tilo. <laughs> Ang ganda ng views dito, oh. Ang ganda ng view. Oops, may mga palapa pa nakaharang. Oh. Ganda ng view. Daming puno.
Sarap sana tumira dito kung malapit yung mga bilihan, kung may mga grocery stores na malapit. May kuryente kaya dito? Parang wala akong... Ay, ayun, meron pala. Ay, oo nga pala. Meron nga pala doon mga wifi. Wala nang signal dito, guys. Pero buti may, yung iba may mga piso wifi, piso net. Doon kay na ano, kay na Kuya Alcaraz. Ayun na, malapit na. Malapit na daw.
Click.
Akala ko dito na eh. Ang ganda ng bahay, oh.
Patag na lang ito.
Oh, dito yung nakikita ko. Ikaw na mag-vlog. Guys, nakikita ko dito tumatambay si Murah sa ano na yan. Sa tindahan na yan, sa bahay na yan.
Alright, mga konsi. Yan, nakarating na kami dito. Ang grabe. Ang taas ng lugar na ito. Puro ahon, lusong, ahon, lusong yung aking pag-drive. Mabuti at kabaguhan pa yung kotse na gamit namin. Alright, yan, abangan natin kung anong mangyayari dahil nauna na si Kuya Noli doon sa bahay ni Murah. Dahil birthday ngayon ni Kuya Noli, siguro naman papayag yun na maimbitahan doon sa Team Pahuway. Alright, mamaya na lang. Yan mga kosi, hintayin natin si Kuya Noli bumalik para malaman natin kung ano ang desisyon ni Murah. Wow guys, ang ganda dito. Parang ang sarap tumira dito, kaya lang malayo sa bayan. Hindi natin alam kung papaano yung transportation nila dito, kung paano ginagawa nila. Siguro, yan. Gaya yan, mayroon silang mga service dito. May nakikita akong mga motor. Yan. At ang ibaba nito ay ang gandang tingnan na andito kami sa overlooking. Yung ibaba, palayan. Kaya lang, ayan, hindi tayo makakababa kahit dahil putik. Baka madisgrasya pa tayo, may injury pa naman yung ating tuhod. Yan, oh, ang ganda ng tingnan, oh. Tapos dito, yung baboy, oh. Ayan, oh, nakatali lang. Nakatali sa puno ng niyog. Ayan, oh. Alright.
Oh, di ba? Oh, di ba? Ang ganda ng view. Oh, di ba? Yan. Kahit nasa initan tayo ng araw, ay kitang-kita ang view deck. <laughs> Yan. Kung doon sa anong lugar yung ng mga Aeta ay may view deck. Yan. Dito sa lugar ni Murah ay may view deck din. Yan, oh. Talagang as in, nasa ibabaw kami ng bundok, mga kakonsi. Yan. Parang nakaka-relate ako doon sa Porac na pinuntahan namin. Yan. Shout out sa Tres Marias nga pala. Yan, namiss namin kayo. Kaya lang baka di na tayo magkita kung hindi kayo isasama ni Nanay Sara sa Bukana. Kasi ano, parang wala na kaming planong bumalik diyan. Alam nyo na kung bakit. Alright. Kasi napakalayo ng inyo. <laughs> Yan. Sa totoo lang, ang ganda, ang sarap diyan sa ano, doon sa pinuntahan namin sa Porac. Ang babait ng tao. Tapos okay silang tumanggap ng bisita. Kaya lang ang iniisip ko, ang layo kasi ng ano, ng magiging transportation namin. Ang laki ng gastos. Ito gaya ng ginagawa namin ito. Alright. Ayan oh, kita nyo oh. Parang yung kay Tatay Nestor, yung doon sa kababaan oh. <laughs> Ayan. Namiss ko talaga yung mga taga Porac. Alright. Daming manok na Tagalog dito oh. Ayan oh. Sarap niyan. Oh, yan na yun. Ang lalaki ng manok dito oh. Oh. Alright, yan mga kosi, nasundo na namin si Murah. Ayun. <laughs> Ayan, at hirap siyang lumakad. Kaya kailangan na ano, kargahin. Ayan oh. Alright, dito yung ano, reception ng birthday ni Kuya Noli. Ayan oh, mga naghahanda na dito. Gagawin ng mga pang-rikado. At kasusundo nga lang namin kay Murah. Alright. Ayan na, nandito na kami sa bahay ni Ate Bidang. <laughs> Alright. Alright. Ito yung handa ni Kuya Noli. Baka. Yan o. Luluto na ng pangulam si Kuya. Ito yung mga malulupit na ano talaga eh, ng mga kusinero. Kaya pag nandito kami, ang sarap lagi ng kain namin. Ang sarap nilang magluto. Ito, baka na ito, Kuya. Yan, my favorite. Yan. Yan yung mga malulupit na kusinero ng ano, bato. <laughs>
Pacham to, pacham.
Pacham. <laughs> Oo, si Japper, yun din ang ano ni Japper, yung pansit-pansitan.
Pagaling ng ano.
Ng gout. Yan. Ang ganda ng ano, ang ganda ng kalan, no? Talagang saglit lang kumulo yan dyan.
Yung kagabi, electric pan talaga, tutok.
<laughs>
Ay, nahiram ko sa barkada ko.
Ano, meron niyang ano, may blower kasi yan, no? Kaya ang apoy ano, hindi maputol yung apoy niya. Hindi na natin na ano, naabot yung ano, yung pagkakatay ng baka dahil sinundo ko si Murah sa ano, sa kanyang lugar. Yan, gamit yung kotse. Alright, at malayo pero excited dahil ang ganda ng view nung makarating kami sa bahay ni ano, ni Murah. Pero hindi na ako nakapunta sa mismong bahay ni Murah. Si Kuya Noli na lang yung pumunta. Kaya nata ang nagagayat sila ng ano, ng karne ng baka doon. Si Kuya Noli, si Vince TV, si Gacho, yan, at saka si Tilo. Yan, nandyan. At nandun din yung ano, yung mag-asawa ni Tapsel. Yan, at abangan nyo na lang. Yan, ito yung kaganapan ngayon sa birthday ni Kuya Noli. Yan.
Ito yung ano, may celebrate. Celebrant. Yan yung mga angel ni Kuya Noli. Andyan. So yan na mga kosi, hanggang dito na lang muna itong vlog ko na to at mamaya baka makakapag-video ulit tayo habang nagsineselebrate yung birthday ni Kuya Noli. Yan. Ngayon ay November 4 at birthday celebration ni Kuya Noli. Alright mga kosi, hanggang dito na lang muna.